Hi, ako po si Manny Viloria ng Viloria dot net at ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang time management and online marketing. Ngayon, uh, ang sikreto po ng online marketing ay kung ano po yung ginawa niyo noon, i-extend niyo po yung buhay noon. Halimbawa, pagka nagsulat po kayo ng blog post last week, hanggang ngayon po, andun pa rin po yun sa web. Andun pa rin po yun sa internet at mababasa po, po yun ng mga ibang tao next month or kahit next year. Yun po ang pagbablog, ang paggawa ng website, ang paglagay ng mga sulat niyo, words niyo, video niyo online. Ang mga kaibigan ko ngayon sa Supreme Wealth Alliance Ultimate, eh, mahilig po sa uh, Facebook marketing at okay lang po yun. Ang, uh, ang issue ko lang sa Facebook marketing ay kapag isinulat mo yun, pag pinost mo yung status mo last week, baka next week, hindi na yun makikita. Halimbawa, nag-post po ako sa Facebook groups dun sa S W A Ultimate Global Team. Tapos, sinearch ko po siya sa Google. Hindi ko na po siya natagpuan kasi parang hindi po ini-index o nire-record ni Google yung mga nilagay ko dun sa Facebook. Pero yung nilagay ko po sa blog, nababasa pa rin po. So, ang ibig po ba sabihin niyan, eh kalimutan na natin ang Facebook? Ah, hindi po. Ang ibig po sabihin niyan, since ang mga nilalagay niyo sa Facebook, eh pansamantala lamang, kailangan maghanap po tayo ng sistema para hindi natin uh, inuubos yung oras sa kaka-post sa Facebook. Kasi pagka nag-invest po kayo ng one hour posting your ads in Facebook, next month parang kailangan mo na ulitin muli iyon, di ba? Parang isang kahig, isang tuka. Samantalang yung blog, yung isulat mo last week, next month kahit hindi mo uli isulat, eh nandun pa rin po. Kaya dun sa Facebook, ang kailangan nyo makitang uh, application o program ay ang uh, Post Planner. P O S T P L A N N E R. Ang ginagawa po ng Post Planner, eh siya na po yung nagpo-post para po sa inyo automatically. So mangyayari, kayo lang po, <clears throat> excuse me, magsusulat nung uh, status ninyo, one time lang. Tapos pa yung sabihin kay Post Planner, o ito, i-post mo to every day, or every week, or every month. Tapos automatic po niya ipinopost. So para, para na rin pong blog yon. Once lang po yung isinulat, pero paulit-ulit pa rin nakikita ng mga tao. At yun po yung diskarte sa Facebook. Sa mga darating na tutorial, ipapakita ko po yung detalyadong um, sistema o proseso kung paano natin na ipopost sa Facebook automatically ang mga status updates natin sa tulong po ng Post Planner. Hanggang sa muli, ako po si Manny Viloria ng Viloria dot net. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.